Sinong pumatay kay Divine?
Sino pumatay kay Divine? Imagine dyan, dyan magpo-propose sa'yo. Oo.
I know! I know!
Oh! Tapos tatawagin ko mahal ko.
Uy! Oh!
Oh!
Oh my God! Walang aalis sa upuang to. Dito lang tayong lahat.
I'm Rona.
I'm Janelle.
We're producers from the Philippine Star and we're going to react to the iconic scenes of Can't Buy Me Love.
Magre-react na kasi kayo sa iconic scenes ng Can't Buy Me Love dahil matatapos na siya, di ba? Maraming naku-curious. So, pagdating naman sa inyo, titignan namin yung reaction niyo, no?
Ganda pa rin ni Belle kahit nakapikit.
Oo nga.
Naka... <laughs>
Alam mo, ito parang may natandaan akong interview about this. Nahirap na hirap silang i-shoot na to underwater. Siyempre, imagine mo, ang lamig.
Talaga. Nagulat ako sa itsura ni Bingo. Nasanay kasi ako na very clean looking si Donnie. Tapos pagdating dito sa Can't Buy Me Love, parang sobrang iba yung character niya. Parang a different Donnie.
As in, nag-shift siya. Kasi syempre ako, napanood ko yung He's, in, He's Into Her.
Oh.
Tapos yung uh, An Inconvenient Love. Yung mga films nila napanood ko.
Hmm.
And during that time kasi, si, si Donnie, lagi siyang alta, lagi siyang good looking. Dito talagang nag-exchange ang mundo nila.
Diba?
Talagang bagong characters yung pwede nilang ibigay sa um, masa.
Oo.
Talaga yung, yung si, since dun sa start pa lang, makikita mo
Ayoko talaga.
for the gun!
Napahapyaw niya na kasi mga dating roles ni Donnie tsaka ni Belle, no, sa iba nilang mga series. Pero sa tingin niyo, ano ba yung tumatak sa inyo na ano ba, change? Napansin niyo na naging iba sa pag-arte nitong dalawang main leads natin dito, no, sa do, na itong DonBelle?
Mm.
Saan kasi before, nung iba pa yung ka-love team ni Donnie, hindi ko siya masyado kilala. Pero alam ko siya na he came family na galing sa show business din.
Hmm. Oh.
Pero nung sa kanilang dalawa, oh my God! Walang aalis sa upuang to. Dito lang tayong lahat para habang makikita natin ang progress ng DonBelle.
Ang napansin ko talaga, yung pag-shift din talaga ng characters. Iba yung effect sa akin nung lumabas si Bingo. Sabi ko, kaya niya ba? Kasi yung dila niya, when it comes to interviews, maririnig mo na may accent talaga siya.
Yes. Mm-mm.
So, ang refreshing for me na marinig siya na talagang, kumbaga, boses masa.
Sinayang niyo lang ang pagpunta niyo dito.
How dare you!
The Chaotic True Family.
Wala akong karapatan bastusin ang mama ko.
Mama mo!
Oh! What?
Etong scene na to, nagpapatunay talaga na parang totoo sa pagiging Filipino, every Filipino family.
Ah. Actually, oo.
Pero next level yung pagbabanta dito, ang pagtuturuan.
Oo.
Dahil nainggit ka. Nainggit kayo ng mama mo!
What? Me? Jealous?
Dahil mas minahal ng papa ko ang mama ko!
Oh!
Oh!
Grabe yung betrayal.
Caroline, parang uli lang lubos na siya eh. Wala siyang tinreat na family member dun besides Aya and yung, yung tatay niya.
Oo.
So parang na-feel bad ako sa kanya na, oh my God, what if siya nga yung pumatay? Parang double kill naman yung kay Caroline, yung namatay na siya ng nanay. Ang pumatay pa sa nanay niya is yung, yung kuya niya, di ba?
Exactly.
I want the truth! Ang tagal ko nang hinihingi pero hindi ko nakukuha dahil di nyo binibigay sa akin!
Until now, na patapos na, 'di ba? Hindi pa rin kami sure kung tama ba yung mga hula namin, kung si ganito ba talaga ang pumatay kay Divine. Kung i- in a nutshell, ano bang Can't Buy Me Love? Sino ang pumatay kay Divine?
Stop muna tayo sa pang-mystery muna, no? Doon muna tayo sa kung may kilig factor naman.
Kailan to? Sa akin ba to?
Papa, dumi na my clothes.
Papa! Ano ko ketchup? Ah!
<laughs> Oh my gosh!
Bagay, in fairness, bagay sa mga bata yung uh, itsura ni Irene Chu.
Ay! Ay,
Naiwan mo sa laundry basket ang dami-dami pa.
I love her so much. <laughs>
Bakit? Bakit dumami kayo?
Dear, stop it! Naririnig ka ng kids natin.
Wow!
Oh, natin.
Anyway, when you're done with those... Papa! Papa! Bilisan mo na! Papa, I wanna play! Yeah! Ang bagal-bagal mo! Sige, bilisan mo na! Yung nails ko sira-sira na! Papa, bilisan mo na!
Nakakatawa na lang yung nagising siya. Yung relieve na relieve.
Yung buntong hininga niya.
Oo.
Teka, magpatingin na kaya ako.
Sa doktor kasi in love ka na.
<laughs> Erna.
Magpa-albularyo na kaya ako para mawala na sa sistema ko yung Erin na yun.
Ayaw pang aminin na kinikilig.
Di ba?
<laughs>
Ihi na ako.
At saka si Bingo at Ling, push-pull kasi. Sila, biglang pumasok sa picture na parang enemies to lovers tropes. Grabe yung kilig ko na parang hala, in denial pa tong mga to.
Di ba?
Pero halata mong nagugustuhan nila yung isa't isa.
Oo.
Iba yung pagiging ano nila, ah, yung pagbato nila ng linya. May comedic timing sila. Grabe yung, yung pinanood natin ngayon. Parang feel ko kung ibang artista yung nagsabi nun, hindi si Anthony Jennings. Parang hindi funny.
Mm-hmm.
Ihi na ako. Hindi ako pwedeng umihi. Pag umihi ako, kikiligin ako. Hindi ako pwedeng kiligin na si Irene yung nasa isip ko. Ah, Little Big Snoop, huwag. Hindi tayo pwedeng kiligin. Kaya natin to, ha?
Tsaka anong lakas maka-atake ng the more you hate, the more you love. Oh, di ba?
Uy, gra!
Lakas maka-atake ng mga ganun tayo.
For the quote.
Oh.
Pero bibitiyin ko muna kayo sa SnoRene moments, no? Balik muna tayo sa DonBelle.
Kung meron na lang akong isang araw para mabuhay,
Bobo niya!
Gusto kong makasal sa'yo, Caroline Chiu. Will you marry me?
Mm. Kaya ko.
I do! Ay, wala pala.
Huminga!
If I only have one day left to live, all I want is to marry you, Bingo. All I want is to marry you, mahal ko.
Medyo ang cravings po natin ngayon ay matawag na mahal ko.
Oo!
Ay! Parang hindi ko na maiisip yung Batanes without BingLing and the proposal.
Oo, yun, oo, totoo. Ang ganda.
Ang ganda. Nabigyan nila ng hustisya kung gaano kaganda yung place, kung gaano kaganda yung scene, at kung gaano kaganda yung love team nila talaga.
Tingnan mo naman. Imagine dyan, dyan magpo-propose sa'yo. Oo.
I do! I do!
Oo! Tapos tatawagin ko mahal ko.
Uy! Looking for magpa-propose sa Batanes at tatawaging mahal ko.
Mahal ko.
Pero ngayon na yung series ay tapos na, uh, invested viewers ng Can't Buy Me Love, ano yung tumatak sa inyo bilang manonood nitong uh, teleserye na to?
It's not about just the romance, tsaka yung sa mystery. Ang daming values na tinuro ng Can't Buy Me Love, no? Na yung pagiging family-oriented, how important family is. At the end of the day, pamilya pa rin yung matatakbuhan mo. Very Filipino teleserye talaga na ituturo sa'yo kung, na, kung gaano ka-importante na family is love.
Wow!
Wow! Ang tumatak talaga din sa akin ay yung pagtingin ko sa Binondo. Lagit-lagi ko nang matatandaan ang Can't Buy Me Love pag nasa Binondo ako. Pero hi, yun lang naman wish naming dalawa, isang happy ending.
Mm-mm. Oo. As kahit mag-ending na sila, malungkot tayo, we're just happy na makahanap sila ng closure.
Mm-hmm. And of course, as you've mentioned, isang happy ending ang kanilang deserve.
Yes, happy ending!
Thanks for watching this reaction video. Ano ang next thing na gusto nyong mag-react kami? Comment down below and don't forget to like and subscribe. Bye!